Ngayon. Happy Monday! Saturday and Sunday, hindi ako nag-live kasi andito ang aking mga boss at ang aking mga alaga. Kaya weekdays lang ako pwede mag-live. Saturday and Sunday, pahinga ng yaya. So, ito mga kanais, kwentuhan ulit tayo. Mm, gusto ko lang i-flex yung aking uh, kaluluwa ng pitaka. Alam niyo ba kung ano yung kaluluwa ng pitaka? Sabi ng mga parents ko, yung pera, yung wallet mo daw, lagyan mo ng pera, yung mga lumang pera na hindi, hindi na ginagamit or hindi na ginagastos, nabibili, ganun. Kaya, ako, meron ako niyan dito sa aking wallet. Taran! Ayan. So, itong pera na ito, hindi ko to ginaga, ginagastos kasi mga lumang pera ito. Pero meron din dito yung pera na kasalukuyan. Pero ginawa ko itong um, collection ko. Pero yung ibang pera, katulad ng mga ganito pera, pera ng China. Yan. So, syempre, hindi naman natin ito nabibili dahil dito tayo sa bansang Pilipinas o Taiwan. So, ipakita ko sa inyo mga kanais. Yan. Ito, China. Pera ng China. Meron palang ganito, ano? ten fen ba tawag ito? Bank of China. ten centavo. Yan. Kaya ito itsura niya mga kanais. Yan. Tapos, ito namang pera ay pera ng Italia. one thousand. Yan, ganitong pera. Lumang pera ito. Siguro sa ngayon, wala nang ganitong pera dun sa kanila. Tapos, ito naman, pera ng India. ten, ten rupee, ten rupees. Yan, ito pera ng India. Alam niyo kung bakit meron akong ganito? Binili ko. <laughs> May nagbenta sa akin. Ito naman pera ng Saudi. Yan. Magkano ba ito? One real. Ito naman pera ng Vietnam. five thousand. Ang pera ng Vietnam at saka Indonesia. Diba malalaking ano, amount. Pero mababa na yung value. Yan, itong pera ng Vietnam. Ito naman, pera ng Malaysia. One ringgit.
Yan, pera ng Indonesia. Tapos, ito naman, pera ng Indonesia. Yan siya. Rupiah. Tapos, ito pera ng China. one yuan. Ito naman pera ng China din. five yuan. Yan. Ito naman pera ng Hong Kong. ten dollars. Yan. Tsaka twenty dollars. Meron akong ganito kasi two thousand fifteen, two thousand sixteen doon akong trabaho sa Hong Kong. Kaya ito yung natirang pera na iniwan ko sa wallet ko, remembrance. Yan, twenty Hong Kong dollars, tsaka twenty Hong Kong dollars. Tapos ito, limang piso. Ayan, ito yung ating limang pisong pera noon. So, ang naalala ko sa limang piso na to, uh, elementary kami. Apat kaming magkapatid. Ano ba year yung elementary kami? Mga nineteen ninety, ganyan. From nineteen ninety to nineteen ninety-six. Kasi nineteen ninety-six ako graduate eh. So, bali, apat kami magkapatid. Lahat kami nag-aaral na noon, elementary. Tapos, uh, pinapabauna kami ng nanay namin ng limang piso. So, yung limang piso na to, hahatiin namin magkapatid. Eh, magkano kami noon? Uh, one twenty-five ba? Oo, tama. one twenty-five kami. one peso at saka twenty-five centavo. Pero alam niyo yun, sa one twenty-five na baon namin, ang dami na namin nabibili noon. Naalala ko. Ang daming candies. Kasi yung mga candies noon, magkano lang yun? Yung bubot ba tawag doon? Yung sa isang balot siya, apat na candy na may coated peanuts siya. Tapos iba-ibang kulay. Basta bubot ang tawag sa amin dito eh. Ano yun? Apat peraso, twenty-five. Tapos malalaki pa yun. Kaya parang nakakaano na siya. Nakakatuwa. Tapos yung tinapay noon, twenty-five centavo lang din. Tapos, basta, madami na kaming nabili doon sa ano namin, sa, sa piso, sa twenty-five centavo, ganun. Siguro parang kung i-katumbas doon ng one peso sa baon, parang sa ngayon na pera, <laughs> magkano kaya? Lagay natin parang twenty pesos, ganyan. Di ba pag binigyan ka ng twenty, parang kakabili ka na ng soft drinks, so tinapay, biscuits, ganyan. Parang ganun yung ano, value noon ng five peso. Kaya nakakatawa siya, no? Pero ngayon, grabe yung limang piso. Wala na eh, wala ka na mabili yata sa limang piso. Parang uh, isang, isang ano ba, isang pack ng biskwit. Yung isang peraso ba yun? Limang piso. Ano, hindi ko makalo kasi eight years na ako dito sa Taiwan. Kumbaga, hindi na ako masyadong ano sa Pilipinas sa mga bilihin. Lalo na ngayon, sobrang mahal ng bilihin, di ba? Kaya ito yung naalala ko sa limang piso talaga. Kaya ito tinatago ko. Tapos, ito naman, twenty pesos, twenty pesos, tsaka five hundred. Pero meron na rin tayong bagong uh, perang papel ngayon, di ba? Kaya ito, sabi ko, itago ko na ito. Uh, meron akong ganito kasi nung umuwi ako last year, ito yung tax refund ba yun? Yung pag sa ticket mo sa eroplano, pag bago kang mag-boarding, yung ibabalik nila sa yung bibigay doon sa airport mismo sa Pilipinas. Kaya sabi ko, itago ko na din ito. Total, may bago na kasing pera ang ano eh. May bagong five hundred fifty twenty. So, mawawala na rin ito pagdating ng araw. Kaya sabi ko, itago ko na lang ito para remembrance. Kaya wala akong ano eh, yung ten peso. Yung sana gusto ko, yung ten peso na luma. At saka yung one hundred peso. Kaya sabi ko sa asawa ko, kung meron siyang one hundred doon, tago niya. Para itagdag ko dito sa collection ko. Tapos yung twenty, yung ten peso sana na lumang papel, yun yung gusto ko. Kaya naghahanap ako noon. Uh, nag-post ako nakaraan doon sa F B page doon sa Pasinaya, sa subdivision namin. Meron daw doon eh. Kaya lang syempre dito ako sa Taiwan. Kaya pag uwi ko siguro makipag-deal ako sa kanya. Yun. Tapos ito naman, yung one hundred Taiwan dollars. Ito yung pera dito sa Taiwan. Tapos ito naman pera ng Brazil. Yan. Tapos ito pera ng Korea. one thousand. Tapos ito naman pera ng Japan. Ito naman yung kwento naman ng pera ng Japan. Yan. one thousand, one thousand, three thousand, tsaka five thousand. So yung unang punta ko ng Japan last year, January, binigyan ako ni ama tsaka ni ako ng pera. Bali total ata yun is uh, uh, dalawang lapad, twenty thousand in uh, yen, twenty thousand yen din. Mm. Kasi pambili ko daw doon. So ang nagastos ko lang bali eh, ten, twelve thousand yen. Kasi nung nasa airport kami nun, binili ko ng damit para sa mga anak ko. Kaya ito yung natira, five thousand yen. Apat na beses na ako pumunta doon. Pabalik-balik last year, tatlong beses ako pumunta. Tapos ngayong uh, na last week, pumunta kami doon. Dala-dala ko rin itong pera ko. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya <laughs> nagagastos. Kasi syempre, di ba, pag kasama mo amo, hindi ka na gumagastos, sila na bahala. May gusto ka man bilhin, sila na magbabayad, di ba? Kaya hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nagastos. Kaya ito, nilalagay ko lang din siya sa wallet ko. So, yun lang mga kanice. Ito ang aking money collection. Kaya, Sabi ko, wala akong ano, U S dollar. <laughs> Sino pa gusto magbigay sa akin ng kahit one dollar lang? Meron ako last year the uh, six hundred dollars. Binigay sa akin ni ama, ni Lola, nung umuwi ako. Kaya lang, syempre one hundred dollars naman yun. Eh kung convert mo sa peso, five thousand. Parang sayang din naman kung ilagay ko lang siya sa wallet, diba? Kaya gusto ko lang mga one dollar sana. Kaya kung sinong gustong magbigay ng one hundred U S dollar, ay one hundred U S dollar, kahit one U S dollar lang sa akin para maitagtag ko na dito. Ayan. So, ito yung tinatawag kong kaluluwa ng per, ng pitaka ko. Ito yung tawag, kaluluwa ng pitaka ko. Nilalagyan ko siya at ilalagay ko siya sa aking wallet para ang kasabihan ng matatanda na para hindi maubusan daw ng pera yung wallet natin. Kaya yun, lagi ko siyang nilalagay dito. Dito lang siya. Ayan. So, wala ko. Ito nalagay ko last month. Ito yung aking tinatabi. Kada sahod kahit one thousand N T lang. Para pang uwi next year. May allowance. Yan. So, dito ko lang siya nilalagay mga kanay sa aking wallet. Yan. Ito yung tawag nilang kaluluwa ng aking pitaka. Yan. Kaya, dapat lagi siyang may pera. Ayan. So, yun mga kanay. Bye-bye! See you tomorrow! Bukas tayo magkwentuhan ulit.